Hi guys, good afternoon! Nandito ang Kaberks. <laughs> Ay, maganda itong buhay namin ngayon dito. Hello ate! Kumusta po? <laughs> Mga walang hiya kami. <laughs> Oh, dito yung buhay namin. Dami-daming tao dito. Ito yung buhay namin dito. Daming nakapiknik. Pag paghapon na, madami na, pati mga Hong Kongers, madami na sila dito. Ganito pag hapon. Ito yung buhay ng mga O F W. Pati yung buhay ng mga Hong Kongers. Nagpipiknik din sila. Oh, doon guys, kita nyo doon, may sabong na manok. <laughs> May sabong parang Pilipinas. Nagsasabong lang sila ng mga langgam. Langgam yung sabong nila. Nag-aano sila ng langgam dyan. Langgam yung inaano nila. Oh, iba-ibang langgam. Ang daming langgam dito. Oh, ang ganda-ganda ng langgam. Oh, tingnan mo, may puti. Oh, tingnan nyo guys. Ganda-ganda ng mga langgam. Hmm. Ganito lang yan sila paghapon. Kaya madaming tao dito. Ito mga Indonesian yan. Ito mga langgam. Oh. Oh, ang ganda-ganda ng langgam. Ito, mga Hong Kongers yan sila. Oh, ang galing-galing ng langgam. Cute-cute. Oh, ang cute-cute. Oh. Tingnan nyo. Kausapin nyo guys. Oh, nandito oh. Nandito pa yung mga ka-O F W. Oh, ganyan kami dito. Yan yung buhay namin dito. Kaya akala nila, ay, ano kami dito, maganda yung buhay. Oo, maganda pag yung amo mo, ito mga Indonesian to. Pag yung amo mo mabait. Pero pag Sunday talaga, kailangan namin mag-out. Kasi, kasi papatrabahuin kami ng amo namin pag hindi kami mag-out eh. Hanggang exempted yun. Ganito, mga Hong Kongers yan sila. Nag-aano yan sila dyan. Nagpipiknik, gumagaya din yan sa amin. Bawal na dito mag-tent guys kasi ano na dito, yung may nagmimilagro kaya bawal na dito. Kaya ganyan na lang sila. Latag-latag lang. Latag-latag. Latag-latag lang. Latag. Latag.
Ito lang kami. Ito. Dami-dami oh. Oh, mga Pilipina yan. Indonesia. Halo-halo. Indonesia. Halo-halo. Oh. Wala kang makikitang lalaki dito. Ako lang lalaki. <laughs> Lalaki. Ah, ganito lang yan. Oh, ganyan. Mga Pilipina to. Ito Indonesia. Ito. Dito. Oh, dun. Madami pa dun. Sa kabila. Dito lang ako. Hanggang dito lang ako. Oo. Ito. Wala. Dito sa ilalim ng puting tulay. Ay, brown pala. Yung tulay. Hindi pala puti. Brown. Hi! <laughs> Kasali ka ngayon sa YouTube ko.
YouTube na yan, YouTube na yan, ha?
<laughs> Hello! <laughs> Hello! Ito pala dito. Ganun ang buhay namin dito. Oo, tingnan niyo. Yan ang buhay namin. Ganyan, nakalatag lang kami, guys. Oo, dito mga Chinese, oh. May ano dito, isang grupo ng, parang choir sila. Ano ba ito? Mga choir ata yan sila. Oh. Dito. Mga Chinese yun, guys. Nag-ano sila. Nagkakantahan. Choir ata yan sila. Oh, dito guys. Buildings yan. Madami ako sasakyan dito. Oh, restaurant yan dyan. Pwede ka makakain dyan kung gusto mo. Problema nga lang, ang mahal-mahal. Kung afford mo yung ano, okay lang. Go. Yan, restaurant din dyan. Yan lang. Ito yung Hong Kong, guys. Kung marami kang pera dito, ay, makakain ka sa mga magagarang kainan. Pero pag wala, ito, restaurant din to. Beer, pwede ka dyan pumili, oh. Bili ka ng beer doon. Buy one take one. Buy one take one yung beer doon. Oh, nandito yung mga kaibigan ko. Dito sila sa punong kahoy. Sa ilalim ng kahoy yan. Hello! Hello, be! Hello! <laughs> Hello!
Hi!
Ito yung buhay, hello! Ito yung magaganda, walang iba. Huwag niyo na ako.
Ano yung vlog mo? Ayan, nagtitinda ako.
Vlog ko. Oh, nagtitinda. Ay, huwag mong i-ano, baka maano tayo.
Meron ako.
Ay, may balot dito!
Wala na, ubos na.
Oh, tingnan mo si Mami. Oh, kumain ng balot. Mami, wala kang mapipigaan yan!
<laughs>
<laughs> Mayroon ka ba mamaya maanuhan yan?
Tama na.
Umayos na, mami.
Tama na.
<laughs> Atay tayo. Dapat para yan sa akin, batang-bata pa eh. <laughs> Oo, oh, oo, oh, oh.
Ay,
Hello, be.
basta
Hello.
Hi, vlog.
Hello. Oh, ganito yung buhay namin. Masarap. Nakaupo sa ilalim ng ay!
Tulay. Ay,
Ng kahoy. <laughs> Ay, ito na nagtatapos, guys. Thank you, thank you. Bye-bye, say bye-bye. Bye. Ito yung maganda, oh. <laughs> Ibibinta ko to sa Palawan. <laughs>
Ng tingin.
Bye-bye, guys. Bye-bye. God bless. Thank you, thank you. No.
Ang P N mo.
Ito.
Yan. P N mo.